Ayan guys, oh. Panahon na naman ng dates. Ang ganda ng bunga, ang dami oh. Mabuti to inayos. Kulay dilaw yan, dilaw. Ayan oh. Ang ganda, no? Ilang yung ano, ah, hindi sila nagtanggal. 2, 4, 6, 8, 8 buwig. Walong buwig. Ayun sa kabila, oh. Sa kabila, ayun naman. Ayan, oh. Hindi nila, siguro ano yan, kailangan nila yung dates, kaya hindi nila pinatanggal yung ano. Pag kasi ganyan, yung iba kasi, karamihan, yung isang puno, lima lang ang tinitira. Lima. Limang buwig lang.